So, ayan guys, mayroon akong motherboard dito. Ang problema nito nung una is patay bukas, patay bukas yung problema niya. Tapos nung pinalitan ko na siya ng SSD, ayaw nang mag-power on. So, try natin siya ha. Saksak natin siya. Nakasaksak na yung SSD natin. Tapos itong 12 volt supply. Tapos itong ATX niya, saksak natin. So ipapakita ko sa inyo guys kung anong problema pag hindi na mag-power on. Nung una kasi ito, troubleshoot ko. Itong mga wire yan, nakikita niyo itong mga wire dito, itong nakikita niyo to. Busted na pala siya. Para na siyang pulbo. Ito. So lahat ng wire ng ATX niya, pinutol ko at okay na siya. So pagkatapos noon, yun na. Di na siya mag power on kahit anong gawin ko. So ayan. Kung makikita nyo, nakakulay pula lang dito. So kahit anong gawin natin, ayaw talaga mag power on. Kung ida-direct naman natin, ditest natin yung ATX natin, umaandar naman siya. Ayan. Pero hindi yan makapasok sa memory niya talaga. Yung power supply lang yung nagbibigay ng ano. Kaya para mabuksan natin yung system talaga, ito, gagamitan natin ng diode. Na-test ko kasi siya eh. So nakita ko kung nasaan yung sira niya. Kung makikita niyo yan, oh. Yung transistor na yan, oh. Wait lang. Itong transistor na to. Ito, kukundim natin yan. Ay, ija-jumper. Kasi yan yung sira.
So, balik lang natin. Yan. Kahit anong gawin natin, hindi na mag-power on. So, yung diode natin, wala akong ibang diode eh. Ito, 10 amperes. <laughs> Malaki to. So, sundin lang natin ito yung positive, tapos dito naman yung negative. Uy, nasaan na yung solda ko? Ay, wait lang. Meron lang pala. Hindi naman ako technician, pero na-troubleshoot ko din siya. Ilang days din. Yan. Magaling tayo dyan eh. Pero naka-order tuloy ako ng ano, motherboard. Ayaw kasi itong mag-power on. So, gawa natin ng paraan. Papakita ko sa inyo. Pero hindi lahat ng problema sa computer niyo ay kapareho din sa akin. Nag-search ako sa YouTube. Yung patay bukas yung ano, yung iba, itong sa cable lang yung problema. Yung sa akin naman iba. So pag ganyan talaga, kailangan nyo talagang hanapin kung saan yung sira. So i-jumper natin dito. Ang hirap pala. Tanggalin ko muna to. Mabilis ang galawan lang to. Kung hindi gagana, edi magagamit ko din talaga yung ano, bagong order ko na board. Hirap. So kaliwa, gamitin natin yung kaliwang kamay natin para mapatagos natin yung ano. Yan. Nice. So ayan, positive, positive, negative, negative.
Di pala ninyo nakikita. <laughs> Wait lang. Yan, yan o. Itong transistor na to. Ito yung may problema. Ang hirap. Ang hirap pag kulang ng gamit. Yan. Try ko nga. Baka kulang lang yun sa init. Ayaw talaga. So, soldat natin talaga siya. Wait lang, ang hirap. Baka masira pa to. Masira, lalo masira. Ang hirap naman. Lang. <clears throat> Gamitan natin itong mga life hack. Saan ba yun? Yan. Bites. Ayun, ayos. So, try natin. So, nakabukas na tong sa BIOS setting kasi niya. In-on ko yung ano, yung AC restored. Kasi gamitin ko kasi ito sa Wi-Fi window, eh, gawin kong server. So, ayan. Power on lang natin. Ayun. Nagbukas na. Ching, ching, ching. So, patayin natin. Ititest natin para malaman talaga natin na gumagana siya. Buksan natin yung ano. Buksan ko. So, lipat tayo. Lipat lang tayo. Lipat lang tayo. So, okay na to. Na-test ko na kasi yan eh. So, gumawa lang ako ng video para may... So, ayan. Nakalipat na ako. So, saksak natin yung UTP cable dito. Kasi, natest ko kasi siya eh. Pag dito tayo mag on sa ano, switch ng ATX natin. Hindi talaga siya magbukas yung system ng ano, machine. Dito ilaw dito. Pero ngayon, nalagyan na natin ng diode. Ayan.
Iilaw na yan. So, power on lang natin. Wait lang. So, power on natin. Ayan. So, tignan lang natin. Ayan, oh. Nakadilaw na siya, oh. Ayan, nagbi-blink na siya. Oh, nagbi-blink na. Nagbo-boot up na yan. Tapos, magiging orange to. Pag magiging orange na yan, naka-boot up na talaga yung machine natin. So, kunin ko lang yung isang cellphone ko para makita natin na talagang legit. Ha? Wait lang. So, connect tayo dito sa direct tayo sa router. Ayan. Hindi ko makakonect. Wala. Ayan, nag-boot up na, oh. Connecting. Ano ang password dito? Ah, okay. Wait lang. Okay, connected na tayo. So, hanapin ko lang yung sana nandito yung yan, meron nga. Nice one. So, ayun, na-detect siya. Ayan, na-detect siya. So, pasukin natin yung dashboard niya, ha. Pasukin natin, pasukin natin. Ipis lang natin siya. Ayan. Oh, ho, ho. Nagiging okay din siya. Diode lang pala ang katapat dito. Oh. Maganda kasi yung full PC yung gamitin sa ano, server. Ayun. Ano ang password ko dito? Admin.
Dah. Ayaw mong buksan. Wait lang. Admin. Eh, maliit pala dito. <laughs> Ayan, buksan na. Ba't loading? Loading? Pero magagamit ko din naman to. Gawin ko na lang tong ano. Loading siya. Ba't loading? Loading talaga oh. Internet is down daw. Loading. Kumpleto na to sa VLAN eh. Ayan. Ayan. So, gawin natin, mag-backup file tayo. So, okay na siya. Ito lang yung diode lang yung ano, problema. Fights.